Tumaas ang produksyon ng agrikultura sa bansa. Ayon po yan sa Department of Agriculture. Bunga yan ng mga inilatag na hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nakatulong para maibsan din ang epekto ng El Nino. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Sa kabila ng pananalasa ng El Nino, bahagyang tumaas ang produksyon ng agrikultura sa bansa sa unang quarter ng twenty twenty-four. Ayon sa Philippine Statistics Authority, papalo sa four hundred twenty-eight point nine nine billion pesos ang halaga ng produksyon sa agrikultura na zero point zero five percent na mas mataas sa parehong panahon nakaraang taon. Naitala kasi ang paglago ng produksyon sa manok, sibuyas, mais, gayon din ang tubo na ginagamit sa asukal, kape at iba pang produkto. Naniniwala ang Department of Agriculture na bumuti ang produksyon ng pagkain dahil sa mga inilatag na hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para kontrahin o bawasan ang epekto ng tagtuyot, pagbibigay ng patubig gaya ng solar irrigation at maliliit na water impounding project at pamamahagi ng libreng binhi, pataba at makinarya sa mga magsasaka ang tinutukan ng administrasyon sa harap ng banta ng El Nino.
Maliit na growth, pero ano pa rin yun, uh, positive pa rin kahit papaano despite all uh, challenges na meron kami. We're expecting at least for rice ang total area na madamage na mga one hundred twenty thousand hectares. That's our initial estimate. Uh, nung sinabi ng PAGASA na it could be a strong to severe El Nino, so yun yung pinaghandaan namin para masigurado na uh, mamitigate yung malaking epekto nga na inaasahan namin because of El Nino.
Nasa dalawang porsyento ang nabawas sa produksyon ng palay nang matuyo ang ilang sakahan. Atrasado naman ang pangingisda at aquaculture dahil sa pangamba ng fish kill. Negatibo rin ang naitalang pagdami sa livestock gaya ng baboy dahil naman sa patuloy na pagkalat ng African Swine Fever. Ang pagbaba ng produksyon sa ilang agricultural product dulot ng El Nino, nagbunga na ng pagkalagas ng daan-daan libong trabaho, sabi ng Philippine Statistics Authority. Pero positibo ang Department of Agriculture na makakabawi sa ikalawang quarter ng twenty twenty-four.
They were affected by the um, by the El Nino. Nagkaroon ng pagbaba sa bawas, no, ng uh, employed persons na about three hundred eighteen thousand. At uh, ito ay talagang uh, uh, related to uh, planting, uh, harvesting, growing, no? Paddy rice, uh, vegetables. Nagkaroon tayo ng pagbawas sa value production. So, uh, nare-reflect
Normally first quarter, ano yun eh, uh, bidding, procurement, uh, so pagdating ng second quarter, meron ka ng mga awards. So dyan na uh, magpipick up lalo. Dyan na uli yung malaking uh, employment sa agri kasi land preparation, uh, for rice, for corn, and then uh, yung uh, production din natin sa livestock. Pag lumaki yung production mo, ibig sabihin, uh, pwede mo siyang ibenta na mas mura.
Samantala, welcome development sa D A ang paglusot sa House Committee on Agriculture and Food ng pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Tiwala ang ahensya na makatutulong ang pagpasok ng National Food Authority sa palengke upang mapamura ang presyo ng bigas. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.